So, gaano karaming asin ang dapat na ilagay sa isang uh, brine tank pag nag-regenerate? So, sabi ng iba, apat na kilo, sabi ng iba, limang kilo, pero actually, pag na-meet mo yung saturated point, ang ibig sabihin yung hindi na kayang tunawin ng tubig yung sobrang daming asin, yun yung saturated point na sobrang alat na ng tubig. So, walang problema kahit sumobra ka, maglagay ka ng apat na kilo, limang kilo, anim na kilo, dahil kung sobra man yun, magagamit mo pa yun, makita mo marami pang asin. So sa next time, magagamit mo pa yun. Huwag kang maglagay ng kulang kasi pag kulang yung alat, baliwala yung regeneration mo, sayang yung tubig mo, sayang yung oras mo. Okay? So, walang problema kahit sumobra ng asin dahil mamimit niya yung saturated point, hindi na kayang tunawin ng tubig yung asin, so magagamit mo yun sa next. Ang problema, yung konti yung asin mo. So maglagay ka ng apat na kilo, limang kilo, anim na kilo, pitong kilo, or twelve kilos. Pag nakita mo sa next, marami pa, konti na lang dagdag mo. Basta dapat mahalaga, laging meron matitirang asin dahil ibig sabihin, na-meet niya yung saturated point ng chemicals. Okay? So, yun po. Yun po yung logic, yun po yung point ko ron. So, nasa inyo po yan, gusto nyo sundin or not, nasa inyo po yan. Maraming salamat, Enriquez Water Equipment Enterprise of Claveria, Bulacan, and God bless.